Hello guys, magandang araw sa lahat. So, nandito tayo sa ano, Virgin Nature Resort. Uh, isang ano guys, mayroong swimming pool, pero maliit lang, maliit lang siya pero napaka ano guys, lamig ng tubig. Kasi yung tubig guys, ang galing sa isang bukal. Kita ko sa mamaya. Dito to muna tayo sa ano guys, uh, exit ng tubig. So ito pala yung ano guys, uh, swimming pool. Ito yung area. Maliit lang siya guys, pero talagang hindi kayo mag uh, ano, magsawa na magtampisaw dito kasi ang lamig talaga ng tubig guys. Uh, sakto sa mainit na panahon natin ngayon. So nandito pala yung overflow niya. Dito, tingnan mo. Yan. Dito umapaw yung tubig. So kasi yung tubig dito guys, uh, flowing. Ayan. Isang sapa dyan. So dito yung exit. Kumbaga kung kumbaga pare magkasing tulad sa ano, isang dam. Kaya lang ano, swimming pool to guys. Ayan. Ito tayo sa medyo ano, mababang parte. Dito yun guys. Ayan. Yung mga cottage nandyan. Kapaligid yung cottage. So dito tayo. Uh, tingnan natin kung saan galing yung tubig guys. Ito may hagdan. So balin dito pala yung ano, mataas na bahagi. Dito yung tumatalon papunta sa tubig. Ayan.
<clears throat> Meron palang isang ano dito, kaso walang tubig. Kasi i-repair pa nila kasi may butas, butas-butas yung flooring. Uh, may crack. So dito tayo. Ito yung pinakamataas na bahagi ng pool. So dyan may malaking pipe. So dito sana dumaan yung tubig papunta dito sa ito, yung pool na to. Kaya lang walang tubig. So ito yung pipe guys, parang kung hindi tayo nagkakamali, uh, number eight or number, ayan, number eight yata yung diameter niya. So bali hanggang dito lang itong ano guys, hindi tayo punta, pwedeng pumunta doon. So yun, yung tubo papunta doon sa ilalim, bali parang ano, uh, cave. Yan, focus natin. So dyan, dyan yung tubig galing guys. Uh, nasa ilalim ng bato. Yan. Nilagyan nila ng pipe para yung tubig mapunta doon sa pool, doon sa swimming, swimming pool. So dyan sa medyo mababa, yan. Parang may lagyan sila dyan na siniminto nila yung bunganga ng uh, cave para yung tubig mapupunta sa ano, tubo. Yan, pinasok nila yung tubo dyan. Bali isang malaking tubo na di otso yung laki. At merong D tres yata at D dos at saka meron pang maliliit. So bali yung medyo, yung D tres dalawa, tapos, tapos yung D dos dalawa rin, isang D otso. So kung makikita nyo may butas yung isang pipe dyan, kung maklaro. So yan. So yung ano dito guys, area ay bandang dyan ay bato. Yung bato na yung puti, parang corals. So ganito pong tsura ng bato yun guys. Ganyan oh. Parang nasa dagat yata. Parang corals. So Ganyan yung tsura guys. So ngayon dito ay tag-init. So medyo siguro na humihina yung tubig. Siguro lakas to kung tag-ulan o yung rainy season guys. Diyan sa taas. May bato po yan, yung babaw. Pero may cave dyan sa baba. At dyan galing yung tubig. Kaya napakalamig yung tubig na napunta sa ano, pool. So yung ibang tubo guys, nandito, dumaan yung D four. D four pala yung isa. So dyan. Yan. So yun, punta tayo dito.
Yo!
Shut up.
Tama! Ngayon, mag-break tayo ng alulak.
So dito may guys, may naliligo pa. Kasi sa gilid, may tubig na dumadaan dito. Saka flowing din siya guys. Yan, tingnan mo dito. Diyan, ayan, pumunta din dyan. Saka dito, may malaking kahoy guys na nakatabon sa pool. Yan. Yan. Isang tawag namin dito ay balite. So yun, punta tayo sa baba. May hagdan dito guys. May naliligo pa marami. So dito yung ano guys, may tubig rin dito guys. Naka flowing pa rin pero mahina yung agos ng tubig. Pero nakastuck siya dito. Iniiwan ko kung saan napunta yung ibang tubig guys. Nasa ilalim na siguro dyan. Kasi wala nang tubig dyan. Nandito lang nakastuck. Pero doon sa taas, uh, may ano, flowing.
May mga tumatalon sa pool guys. Ayan. Ano, back angle. Itong hose na to guys, tubig yung laman nito, tapos dito bumubuga. Galing din ito sa flowing, ano, yung mga naliligo. Yan naman yung C R. So dito, maapaw yung tubig. Yun yung galing sa pool. Ayan yung tubig. Galing sa hose.
Kilid-kilid ko alas singko. Alas singko na namin ito.
So let's go. Ready na yung mga kasama natin guys. Bye bye guys. Uwi na kami. Bye bye. Bye bye. <laughs> Yun yung kahoy guys, ano, nakatabon sa pool. Sa ilalim yung pool. Eh. So yun, maraming salamat. Bye bye. God bless.